Nasusulat sa Ephesians chapter 1 verse 7 na ang mahalagang dugo ni Kristo ang nagpapahintulot sa atin na matanggap ang kapatawaran ng mga kasalanan. Patunayan natin kung kanino nangako ang Diyos na ibibigay ang kanyang mahalagang dugo, na nagbibigay ng kapatawaran ng mga kasalanan. Pumunta tayo sa Matthew chapter 26. Matthew chapter 26 verse 17. Nang unang araw ng mga tinapay na walang pampaalsa, lumapit ang mga alagad kay Jesus, na nagsasabi, "Saan mo ibig na ipaghanda ka namin upang kumain ka ng kordero ng Paskwa?" At sinabi niya, "Pumunta kayo sa isang tao sa lungsod at sabihin ninyo sa kanya, sinabi ng guro, malapit na ang oras ko. Sa iyong bahay ko gaganapin ang Paskwa kasama ng aking mga alagad." At ginawa ng mga alagad ang ayon sa ipinag-utos sa kanila ni Jesus, at inihanda nila ang Paskwa. Ang pagdiriwang ng Paskwa ay isang napakahalagang tagpo. Nakapaloob dito ang tipan ng kapatawaran ng mga kasalanan. Pumunta tayo sa verse 26. Habang sila'y kumakain ay dumampot si Jesus ng tinapay, binasbasa niya ito at pinagputol-putol, at ibinigay sa mga alagad, at sinabi, "Kumuha kayo, kainin ninyo, ito ang aking katawan." At kumuha siya ng isang saro at nang makapagpasalamat ay ibinigay sa kanila, na nagsasabi, "Uminom kayong lahat nito." Dito, hindi ba ito tumutukoy sa alak na nasa kopa ng Paskwa? Kumuha siya ng kopa na naglalaman ng alak ng Paskwa, at nang magpasalamat, ibinigay niya ito sa kanila, sinasabi, "Uminom kayong lahat nito." Verse 28. Sapagkat ito ang, anong uri ng dugo ito, aking dugo ng tipan, na nabubuhos dahil sa marami, sa, ano ang ipinangako sa alak ng Paskwa? Ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Ito ang mismong dugo na ipinangako ng Diyos. Para saan ito? Ito ay para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Sa ibang salita, ang mga nakikibahagi sa banal na seremonya ng Paskwa, na tinatag sa pamamagitan ng tinapay at alak ng Paskwa, ay makakatanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan. Sino ang nagtatag ng regulasyong yon? Sino ang gumawa ng tipang yon? Iyon ay ang Diyos na dumating sa lupang ito sa panahon ng anak. Nang tinatag niya ito, ano ang tinawag niya sa pangakong ito? Tinawag niya ito na bagong tipan, na may kahulugan na bagong pangako. Tingnan natin ang tagpong ito sa Luke chapter 22.
Luke chapter 22 verse 7. Dumating ang araw ng tinapay na walang pampaalsa, na noon ay kailangang ihandog ang kordero ng Paskwa. Kaya't isinugo ni Jesus sina Pedro at Juan, na sinasabi, "Humayo kayo at ihanda ninyo ang Paskwa para sa atin, upang ating kainin ito." Isinugo ni Jesus sina Pedro at Juan. Bakit sila isinugo ni Jesus? Isinugo niya sila upang maihanda nila ang Paskwa. Verse 14. Nang dumating ang oras ay naupo siya sa hapag, at ang mga apostol ay kasama niya. Sinabi niya sa kanila, "Pinakahahangad kong, kainin na kasalo kayo ang kordero ng Paskwang ito bago ako magdusa." Bakit niya pinakahahangad na kainin ang Paskwa? Pumunta tayo sa verse 19. At siya'y dumampot ng tinapay, at nang siya'y makapagpasalamat, kanyang pinagputol-putol, at ibinigay sa kanila, na sinasabi, "Ito'y aking katawan na ibinibigay dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin." Gayon din naman ang kopa, kinuha niya ang kopang naglalaman ng alak ng Paskwa, pagkatapos ng hapunan, na sinasabi, "Ang kopang ito na nabubuhos ng dahil sa inyo ay, anong tipan ang kopang ito, ang bagong tipan sa aking dugo." Dito, sinabi ni Kristo, ang kopang ito ay ang bagong tipan sa aking dugo. At sa Ebanghelyo ni Matthew, sinabi niyang, ito ang aking dugo ng tipan, na nabubuhos dahil sa marami, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Paulit-ulit na lumitaw ang katagang tipan. Ito ay tumutukoy sa bagong tipan. Kung walang katotohanan ng bagong tipan, ang Paskwa, walang paraan upang matanggap natin ang biyaya ng mahalagang dugo ni Kristo. Ibig sabihin, nang walang biyaya ng mahalagang dugo ni Kristo, walang sino mang makakatanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan. Maraming tao ang nagsasabing, kami rin ay naniniwala sa mahalagang dugo ni Jesus sa krus. Kung may iisang prinsipyo ng kaligtasan at prinsipyo ng kapatawaran ng kasalanan, hindi ba dapat na iisa lang ang katotohanan? Ang lahat ng simbahan, simbahang Metodista, simbahang Holiness, simbahang Adventist, at mga saksi ni Jehovah, ay nagpipilit na ang kanilang doktrina ay ang katotohanan. Ang lahat ng ito ay mga salita lang ng mga tao. Ang tanging dapat nating bigyang pansin at pagtuunan ay ang mga salita ng Diyos. Nakipagtipan ang Diyos, sinasabing, ang kopang ito ay ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Nilagay niya ang kanyang pangako sa tipang ito. Kung gayon, makatwiran ba para sa mga hindi nagdiriwang ng katotohanan ng Paskwa ng Bagong Tipan na ipilit na natanggap nila ang kapatawaran ng mga kasalanan?
Ito ay wala lang kundi isang di makatwirang interpretasyon na puno ng kasiyahan sa sarili. Hindi ito inaaprubahan ng Diyos. Sa araw ng huling paghuhukom, sasabihin ng mga tao, "Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan, at nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan, at sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan?" Kahit na sabihin nila ang mga salitang ito ng maraming beses, nagawa na ng Diyos ang kanyang conclusion. Ano ang conclusion? Ipahahayag niya sa kanila, "Hindi ko kayo kilala kailanman." Nakipagtipan ang Diyos sa atin, pero walang nakikibahagi sa tipan. Sa halip, kinukulong nila ang mga sarili sa sarili nilang pag-iisip, sinasabing, dahil naniniwala ako sa Diyos, natanggap ko ang kapatawaran ng mga kasalanan. Binigyang kahulugan sila ni Jesus bilang ang mga hindi naniniwala sa Kanya.